Bulilit Tales, Mga Kwentong Pambata.
Sa isang malawak na kagubatan sa kanlurang bahagi ng Pilipinas, may isang magandang ibon na nagngangalang Maya. Si Maya ay isang maliit ngunit masiglang ibon na may matingkad na kulay at malambing na kanta. Ang kanyang araw-araw na buhay ay puno ng paglilipad sa himpapawid, paghahanap ng pagkain at pakikipaglaro sa kanyang mga kapwa-ibon. Sa kabila ng kanyang kaligayahan, mayroon ding mga pagsubok na dumating sa buhay ni Maya. Isang araw, habang siya'y naglilipad sa kagubatan, biglang may dumating na malakas na bagyo. Sa lakas ng hangin at pag-ulan, napilitan siyang maghanap ng matibay na puno upang magtago at magpalipas ng bagyo. Sa gitna ng delubyong iyon, naging matapang si Maya at nagtiwala sa kanyang kakayahan na malagpasan ang unos. Pagkatapos ng bagyo, natagpuan ni Maya ang sarili sa isang kakaibang lugar sa kagubatan. Sa paglalakbay niya para makabalik sa kanyang tirahan, nakilala niya ang iba't ibang uri ng ibon at hayop. Sa bawat pakikipag-ugnayan, natutunan ni Maya ang halaga ng pagkakaibigan at pagtutulungan. Sa kanyang paglalakbay, natuklasan din ni Maya ang kanyang sariling lakas at kakayahan. Sa pamamagitan ng pagsubok at paglalakbay, unti-unti niyang natanto ang kanyang tunay na potensyal. Sa wakas, matapos ang mahabang paglalakbay, nakabalik si Maya sa kanyang tahanan sa kagubatan. Ngunit hindi na siya ang dating Maya lamang. Sa kanyang mga paglalakbay at karanasan, naging mas matatag, mas matalino, at mas mapayapa ang kanyang puso. At mula noon, patuloy siyang nagsilbing inspirasyon sa iba't ibang ibon sa kagubatan, nagpapamalas ng katatagan at pag-asa sa harap ng mga pagsubok sa buhay. Maraming salamat po sa pakikinig at naway napulutan niyo ito ng aral. Kung nagustuhan po ninyo ang video, maaari kayong mag-comment, like, share, and subscribe. Salamat po!